Isa lamang paninira yan ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards. Biruin mo kahit ano ay gagawin nila para lamang masira ito, kahit pa ang mga balitang iyan dahil na rin sa lakas ng pagmamahalan ni Alden Richards at Maine Mendoza kaya nagagawa na nila ito. Kung matatandaan nyo ay talagang binara na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga nagpapakalat ng mga ganitong balita, dahil kung gugustuhin man ni Alden Richards at Maine Mendoza na mapare sa iba't ibang mga love team ay gagawin na nila ito. Ngunit bakit hanggang ngayon ay tag-iisa lamang sila? At ang matindi pa dito, hindi sila napapabalita ang mga leading man nila at leading lady. Nagpapatunay lang dito na talagang totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam na alam na rin naman kasi ni Alden Richards at sinabi na nila ito ni Maine Mendoza dati pa lamang. Kung matatandaan ng buong True-Blooded AlDub Nation ay sagot ni Alden Richards at Maine Mendoza sa interview na kung papare sila sa iba't ibang leading lady ay okay lang sa kanila dahil parte ito ng kanilang pag-grow ng karir. Natatandaan pa ng buong AlDub Nation niya na tahasang sinabi ni Alden Richards at Maine Mendoza na kahit ipares pa sila sa iba't ibang babae at iba't ibang lalaki ay okay lang sa kanila. Ayaw nilang gawin ang dating mga love team na na-stuck lamang sa iisang ka-love team niya katulad nila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo noon, Kim Chiu at Xian Lim, ang Jadine. Sinabi na ni Alden Richards ito na itong mga love team na ito ay para lamang sa pera at hindi talaga sa kagustuhan ng kanilang trabaho. Kaya iba't ibang dati talaga si Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man na hindi nagpapasakal sa iisang love team lang. Sinabi yan talaga ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ngayon sila na lamang ang natitirang love team at nawala na yung mga solo na gustong mag-love team sa isa't isa lamang. Diyan mo talaga nakita ang grow up ng love team ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi sila nagpapasira sa iba't ibang mga bashers at ngayon ay talagang sikat na sikat at hindi na uugnay sa iba't ibang mga babae at lalaki. Diyan nyo talaga makikita na ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang isang biro at hindi lamang ito para sa kalyeserye, ngunit pangmatagalan ito at totoo. Tuloy-tuloy na nga ang kampanya ng magiging pelikula ni Alden Richards. Kaya naman tuloy-tuloy din ang mga pangbabash at paninira ngayon na ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Isa na rito ay ang umano'y pang-iiwan daw ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Alam naman ito ng buong AlDub Nation na ito ay paninira lamang para na rin sa promosyon ng movie. Kung tatanungin ang kalahati sa isang mga ADN, ito ay pabor na suportahan ang proyekto ni Alden Richards. Ang kalahati naman dito ay hindi susuporta dahil na rin sa gusto nilang makasama ay si Maine Mendoza. Ngunit ang kabilang banda naman ay ang puro na suporta para kay Alden Richards dahil isa naman talaga si Alden Richards sa kalahati ng AlDub at kailangan magtagumpay ni Alden nang sa gayon ay tuloy-tuloy ang maging pagsikat ni Alden Richards at ganoon na rin si Maine Mendoza. At sa gayon ay ang paggawa nila ng movie na magkasamang dalawa ay hindi matatawaran ang malaking pagtambalang ito gawa sa produksyon ni Alden Richards. Yan talaga ang tunay at matagal nang inaasam ng buong AlDub Nation, ang pagtatrabaho ni Maine Mendoza at Alden Richards ng magkasamang muli. Tiyak ito ay ang pinakamalaking movie or TV series na gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa pagpatak ng 2025 at kailangang suportahan ng buong AlDub Nation dahil ito na ang simula ng tuluyang pagbabalik ni Alden Richards at Maine Mendoza ng kanilang tambalan sa big movie screen. Kung iisipin mo, ang movie ni ito ay merong pahapyaw sa una nilang pag-iibigan katulad ng Yaya Dub na ngayon naman talaga ay pinag-uusapan na hindi lang ng buong AlDub Nation, ngunit pati ang It's Showtime ay pinalalabas na ang Yaya Dub na kamukha mismo ni Maine Mendoza. Naisipan na naman siguro gumawa ng ibang mga grupo na balita na tiyak na ikaiinis ng buong AlDub Nation dahil sa balitang ito, ang Imagine You and Me ni Alden Richards at Maine Mendoza ay pagbibidahan daw umano ni Daniel Padilla. Ito ay ang sagot sa pagtatambalang ginawa ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Alam naman kasi ng buong AlDub Nation at ng buong publiko ng Imagine You and Me ay isa sa pinaka-blockbuster na movie ni Alden Richards at Maine Mendoza. At ito ay nagtala ng bilyon-bilyon na kinita. Kaya nagtataka ang ilan bakit ang Imagine You and Me ay tatanggalin na si Alden Richards at ipapalit si Daniel Padilla para kay Maine Mendoza. Hindi alam kung sino ang gumagawa ng ganitong proyekto dahil ang IAM ay para lamang kay Alden Richards. Dahil siya naman talaga ang kapartner niya dito. Hindi ito kapareho ng Hello Love Goodbye na si Alden Richards talaga ang kapartner ni Kathryn Bernardo sa simula pa lamang. Nagsimula kasi ito nang sabihin at ipagmalaki at ipagmayabang ni Daniel Padilla na siya raw ang napiling leading lady ni Kathryn Bernardo sa Hello Love Goodbye, at ito ay ipinagmayabang niya pa kay Boy Abunda na alam naman natin na hindi ito kikita dahil mas magaling at mas may karapatan si Alden Richards sa karakter na ginampanan niyang si Ethan dahil napakaganda ng pag-arte niya dito. Kaya ito ay tinatapatan ngayon ng iba't ibang produksyon para na rin mabasag nila at mabash ng tuluyan si Alden Richards. Ito nga ay napapabalitang gaganapan ni Daniel Padilla sa Imagine You and Me Part 2 sa likod ng kamera at hindi na ito nakikita sa mga balita na ginagawa ng mga mainstream media. Dito mo talaga malalaman na tunay at hindi basta-basta ang relasyon na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng publiko. Ngunit ang tanong ng iba, bakit sa pribado ay napakaganda ng nagiging relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza? Mangilan-ngilan na nga dito ang nakakakita at nakakasoko sa kanilang mga pribadong buhay. Katulad na lang ang pagpunta nila sa iba't ibang lugar at namamataan sila ng mga fans nila na talaga namang hindi kayang i-deny ng mga bashers. Ngunit tuloy-tuloy pa rin ang pagsira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Yan talaga ang mga tunay na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza, kung saan sila ay nakikita sa publiko sa kanilang mga pribadong buhay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I gotta keep myself contained, baby. Won't you call me baby? I just wanna love you, baby.